Oh my God! Wow!
Astig, nandito na tayo ngayon sa HIDDEN PARADISE. So, pupunta tayo ng baba. Let's go mga kastig!
Ayan, so andito pala tayo sa HIDDEN PARADISE. So tingnan natin kung ano yung nakatago po dito sa kanilang munting paraiso. <laughs> Ayan, so siya nga pala, ito patungong Claveria sa bandang kaliwa po, sa highway lang po. Ayan o, sa may tulay. Ayan, so galing kayo ng Gingoog City dyan, papuntang Claveria. Ito po yung bandang kaliwa, dito sa gilid po. Ayan, so ang makikita nyo, ayan. So, puntahan natin yan sa malapitan. O ano?
Umulan, umaraw, tuloy-tuloy pa rin ang vlog.
Oo nga.
Ikaw at ako.
Kakaiba yung awitin mo, Kastig ah. Parang ikaw lang yata yung kumakanta ng ganyan, umaawit.
Wow! Very nice.
Ayan, ganda. Ayan o. Parang magical. Ano ba? <laughs> Ano ba yung sinasabi ko? Parang andito tayo sa ano ba ito, Kastig? Sobrang ganda kasi. Ayun nga, HIDDEN PARADISE. Dali, puntahan kita dyan. Tinitingnan ko pa yung mga bulaklak na magaganda. Ayan, may kunting tulay. Na may maliit. Maliit. Ayan, yung ilog.
Uy, ang mic, kumataon!
Ayan, sobrang ganda dito. Ayan, si Kastig.
May doon na, kay na.
Puntahan na natin si Kastig. Ayan. Sobrang ganda. Sobrang ganda dito. Talagang maganda. O, baka sabihin nyo, lahat ng sinasabi ko ay maganda lang. O kasi totoo <laughs> naman eh. Sobrang ganda kasi dito. Ayan. Lapitan natin yan mamaya-maya ng konti. Nako, andyan ka lang pala, Kastig. Ano yan? Oh.
Ito kasi
Oo nga, teka. Sandali. Magbayad muna tayo, Kastig. Baka magalit yung may-ari. Teka, sandali.
Ano yan, Kastig? Nako, parang ang ganda. Iwan ko kung sino yung maganda sa inyong dalawa dyan.
Ayo, maayong buntag.
Ganda ng bulaklak, oh. Tingnan nyo. Puntahan mo doon, Kastig. Bayad ka.
Marie Goldstar TV. Okay, Marie Goldstar TV. Pwede din pa. Ah, sige. Hidden Paradise. Parang Mickey Hidden Paradise. Sige tayo.
Hi po sir, isang napakagandang umaga po. Welcome po tayo sa Marie Goldstar TV sa YouTube po natin sir. Sir, may munting katanungan lang po tayo. Baka magtatanong po yung mga kastig natin sa buong bansa na nakapanood po dito sa atin. Lalo na po yung medyo malapit lang po dito na gustong pumunta. Kung mayroon ba tayong bayarin o kung magkano man. Magkano yung bayarin natin dito sir kung meron man? Entrance fee ang ibig kong sabihin.
Magandang araw sa inyo lahat. So, ang entrance fee po natin sa mga bata ay 10 pesos lang po.
Okay.
At saka naman po sa mga adult is 20 pesos lang po.
Ayun, so murang-mura lang pala. So yung sa mga bata sir, ilang taon po yung kasali na sa bayarin po?
At least 10 years old po pababa. At saka hanggang 2 years old.
Okay. Ano? Okay. So yung 1 year old pababa.
Free po sir.
Ay, okay. So malinaw po 'yun mga kastig. So 2 years old and up to 10, 'yun ang tag 10 pesos po.
Yes.
Ay, yung nasa 11 up to pataas na po, 'yun ang tag 20 pesos.
20.
Okay, so o siya nga pala, tinatanggap mo na yung katotohanan.
Paano na kami mga senior kastig? Paano mga senior?
Teka, sandali. Yeah, sir.
Ang mga senior naman po ay may discount.
Ayun.
Kasi
Kasi senior na sila, marami na silang pera, baka 20, 30 na kanila. Hindi, biro lang po.
<laughs>
May discount po yung senior, sabi ni sir. Okay, sir, maliban sa bayarin po natin, sir, baka magtatanong po sila. Ay, kasi malayo kami at saka sa tingin namin napakaganda dyan. Ay, baka gusto namin na dyan kami mag-overnight. May matutulugan po ba tayo dyan?
Meron po sir.
Okay.
Sa itaas at saka sa kabilang area po ang kwan.
Okay, ang pwedeng matulugan.
Ilang room?
Magkano po yung bawat room po natin, sir?
300 per head po sir.
300 per head.
Yes.
So, yung isang kwarto, sir, ilang tao po ang magkasya?
Sa itaas, magkasya po doon ang dalawang adult at saka isang bata.
So, parang pampamilya na rin. Parang tatlong tao.
Anong meron? Aircon ba? Ano ba?
Wala pong aircon kasi malamig na.
Oh, kasi malamig naman dito, hindi na kailangan.
Electric fan lang. Walang electric fan.
<laughs> Wala.
Malamig naman kasi. At saka,
May sariling CR?
Wala man common lang.
Ako wala.
Andyan.
okay, so yung tatlong person po, yun ang tag 300 per head po, sir.
Yes sir.
Okay. So, pero lilinawin natin, siyempre, magkapamilya yun, hindi pwedeng halo-halo.
Ay, hindi pwede. <laughs>
<laughs> Okay.
Yan, kasama yun.
Hindi, dyan kami natutulog. Doon sa bandang itaas sa may color green.
Okay, puntahan lang natin yan. Okay, so puntahan lang natin yan mamaya-maya. So, may pamparamihan ba diyan, sir? Halimbawa magkasama sila, mga 10, 20, may matutulugan pa ba sila?
Meron sa kuan, kabilang area.
Area. Ah, okay. So, pero kasama pa rin yun dito, sir, sa inyong area.
Yes, sir.
Ah, okay. So,
Yung sa tabi ng ano? Gilid ng kasala?
Di yung sa ibabaw.
hindi eh, pagsabay ko. Okay. Sir, lilinawin natin, sir.
Hindi yun. Doon sa ano?
Lahat ng tulugan dito, sir, per head po ang ano natin.
Yes, sir.
Ah, okay.
Per head po.
So, iba kasi karamihan na pinuntahan natin, bawat kwarto po, parang package na, 1,000, 900, 2,000, parang ganun. Pero dito, per head po ang patakaran po.
Yes, yes po, sir.
Ah, okay. So,
Tapos ano po, sir, maka-discount po kayo kapag marami kayo.
yun pala.
Halimbawa, ilan?
At mga 10, may discount na po kayo.
Magkano po yung ma-discount po nila? 10. Ah, okay.
10%.
So, magkano po, sir? Pwede bang malaman? <laughs> Ah, depende sa may-ari.
Depende po yan, sir, sa ano.
Ah, okay.
<laughs>
So, okay. At least alam na natin na pwede pala maka-discount. Ngayon, sir, baka sabihin pa rin nila, eh, Kastig, may makakain po ba tayo dyan? Ayaw na namin magdala eh.
Sa ngayon, wala pa kaming maano na pagkain kasi busy kami sa ano pag-aaral.
Ah, okay. Oh, so,
Mga working
Ay, nagluto sila po dito kaon na.
lilinawin na lang natin na kailangan magdala na lang sila ng baon.
Yes, sir. Magdala lang
Ayan. So, magdala na lang, makakain at saka inumin. Ah, ibig ko sabihin yung mga soft drinks at saka yung matubig kung gusto nila. Ayun. So,
Pwede makita, makita, pwede makita.
ano yung pwede makikita natin dito, sir? Maliban sa mga ano ba yung nakikita natin dito? Yung mga kakaibang tanawin.
mga <laughs> statue.
Oh, ano pa?
So,
May statue. Oo, oo nga.
sa kabilang area, meron tayong overview doon.
Ah, okay. So,
Saka may fish pond.
okay.
Iba iya sana. Pumunta dito.
May pool ba tayo dito, sir? Swimming pool?
Yes, sir, pero walang tubig kasi ano, mahina yung supply.
Ah, nililinis. Ah, okay. So, sa ngayon, pero talagang meron yan.
Yes, sir.
Ah, nililinis lang. Ah, okay.
Dati, may ano yan, tubig yung dalawang fish pond na nandyan.
Ah, okay. Okay. So, yung pag pumupunta yung mga tao dito, sir, saan sila maliligo? Wala. Mayroon?
Minsan, dun sa ano, sa sapa.
May sapa. Ayon. So, wala tayong swimming pool.
Yes, sir.
Ah, okay. Lilinawin natin. Ah, ano lang ito para pang ano ba, parang gusto lang nila mag-relax dito, gusto nila magkwentuhan. So, pwede dito, sir.
Pwedeng pwede, sir.
Ayun. So, ayan pala. So, yung mga cottages natin, sir, meron ba tayo dito? Mga cottage?
Actually, mga table lang, sir, na pwedeng paglagyan ng kanilang mga
Ah, oo nga.
Meron dito.
pagkain.
Okay. So, para lang talaga ito sa gusto lang mamasyal po dito.
Yes, sir.
Okay. So, at least murang-mura lang. So, dalhin nyo na yung mga kamag-anak nyo, buong barangay nyo mga kastig, dalhin nyo dito kasi sobrang ganda. So, kung pag pumupunta pala kayo dito sa Misamis Oriental, lalo na dito po sa anong barangay ito, sir?
Sitio Lantaw, Aposkahoy, sir.
Aposkahoy, Lantaw, Aposkahoy. Okay, so pag pumupunta kayo dito, so isama nyo na ito sa listahan nyo kasi sobrang ganda. Ma-amaze talaga kayo sa mga tanawin dito. So sir, maraming salamat. Magbayad muna kami. At saka mag-ikot-ikot muna kami dito, sir, ha?
Maraming salamat, sir. Sige, sir.
Ipakita natin sa kanila kung ano po yung mayroon dito. So salamat, sir.
Okay, sir.
Sa kwan.
Siya nga pala, nalimutan ko yung pangalan mo, sir.
Ay, sige.
Anong pangalan mo?
Ipusa, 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 ipusa.
Nalimutan ko yung pangalan natin, sir. Ano nga ang pangalan natin?
Ako nga pala si Rajalahi Esbonsayon at saka ano, shout out sa may-ari nito si Attorney Ernie Palanan, sir.
Ayun. Ayun.
At saka si Madam Elizalda Palanan.
Hi po, sir. Attorney. Ayun. Hi po sa kanila, sir, ma'am. Andito pala ang Marie Goldstar TV sa, ano ba to?
Ang Margol, sir.
Sa inyong Ayun.
ABSCONDITA est PARADISUS.
Ayun. Ang galing ni sir. So, huwag lang kalimutan manood at mag-subscribe sa Marie Goldstar TV.
Abscondita.
Ayan. Sa YouTube po, sir. Ikot-ikot muna tayo dito.
Salamat kayo, ha?
Ayan. So, punta na tayo dito.
Enjoy nyo sa tubang, doon sa ano, sarap.
Mag-iikot tayo. Ipapakita natin. Sobrang ganda dito.
Sarap pa doon. Harapan mo doon.
Ayan. Oh, tapos na ako.
Parang magkamukha kayo ng damit, ha?
Oo nga. Ayan. Sa gilid po ng gate, ito yung makikita nyo. Ayan. So, pwede kayo dyan.
Pwede daw kayo maligo dyan.
Oh, pwede kayo maliligo dyan kasi original yan. Ah, teka, tingin muna dito, Kastig. Ayan. Sino ba yung bear sa inyong dalawa? Sino yung malaki sa inyo? <laughs> Ayan. Punta tayo dito sa kabila. Ayan.
Huwag mo kalimutan din yung Leon at saka yung maliit na gorilla, ha?
Iikutin muna natin dito. Oo nga. Teka, sandali. Ano ba ito, Kastig? Di ko masyadong kilala yung mga ganito.
Yan, kamukha mo.
Teka, sandali. Ganda, Kastig. Ano ba? Kastig, sa tagal-tagal mong paghahanap, nagkikita na rin kayo sa wakas. Ayan yung kamag-anak mo. Ayan. Sino ba yung mas cute sa inyo? <laughs> Ayan. Dito tayo, Kastig. Ganda talaga dito.
Welcome to Abscondita S.
Yung mga anak nyo, pag gusto nyo mag-relax dito, kahit sandali man lang, isang araw, kalahating araw, ilang oras, sobrang ganda.
Paradiso. Astig! Astig!
Sandali, sandali, sandali muna. Sandali, kasi sobrang ganda kasi dito.
Kaya pa yung pangalan na Abscondita.
Ayan.
Abscondita. Ano?
Yan. Tabi ka sa pamangkin mo.
Nandun na ako sa manok.
Hindi, diyan sa may ano, sa may pamangkin mo si Duck, ano ba yan?
Doraemon.
Si, ay, nakalimutan ko. Daffy Duck ba? Bakit gusto mo sa Doraemon? <laughs> Kasi kamukha kayo ng mukha. Ayan, kamukha kayo ng mukha. Ay, magkatulad kayo na. Ayan, sandali.
Hindi ako picture doon. Marami akong picture.
Eh, sandali dito ka sa Doraemon.
Ako sa manok. Manok. Sa manok.
Plastic.
Ayan, sandali. Kastig, halika dito.
Ito, wala lang manok, oh.
Oh, sandali, balikan mo lang yan. Kasi sobrang dami dito na magagandang tanawin. Kaya nahirapan na tayo kung saan tayo mag-una. Teka, sandali. Pakita natin dito. Ayan, ganda Kastig. Andyan ka lang pala.
Kaya mahilig yung mga bata sa ganito. Dito lang po yan sa Hidden Paradise. Pikachu. Baker Pikachu.
Ganda kasi Kastig, nahirapan ako kung saan ako magsimula. Sobrang ganda.
Baker Pikachu kasi oh.
Oo nga, teka.
At saka nag-scream ang panda.
Sandali. Naku, Kastig, may mayroon pala sa gilid mo. Oh. Sa malapit lang, oh.
Oo, parang ikaw.
Parang, ano ba yan, Rhinox? Teka.
Oo, ikaw, parang ikaw.
Naku, wag naman ganyan. Teka, sandali. Teka. Si Pikachu! Andito pala si Pikachu. Hinahanap ko to. Paborito ko to ng maliit pa ako. Ayun, ang cute! Cute talaga. Ang cute ng bibig ni Pikachu, Kastig. Ayan, at saka may Kung Fu Panda pala dito, <laughs> Kastig.
Panda yan.
Naku, may Kung Fu Panda.
Kasi, wala magkita yung mga kamag-anak mo, animals.
O ano? Ayan, sandali, sandali. Puntahan natin yan.
Kasi, yung mga animals,
Oh. Ano? Kasali ka ba dyan sa kanila?
tingnan mo animals.
Hindi, ibig ko sabihin kamag-anak. Ganda kasi Kastig.
Baka makalimutan ng chunggo ha, kanina chunggo.
Oo nga. Ayun. Ano ba yan, Kastig? Baboy ramo. <laughs> Hindi, Rhinox nga eh.
Ano yan?
Rhinox. Ayan. Rhinox, Kastig. Hindi ikaw yung Rhinox. Ito. <laughs> Nahirapan kasi kay kulay itim, Kastig. Kulay itim ka at saka ito, kulay <laughs> rin itim. Teka, sandali. Naku, may isang malaking leon doon, Kastig. Teka, punta natin dyan sa loob, Kastig, kung ano meron doon.
Short video.
Oo nga, teka, sandali.
Yung manok ha, sinasabi ko sa'yo.
Oo nga. Ang cute pa naman sa leon, Kastig.
Di ba? Short video mo ba?
Sandali. Naku, baka may mahilig dyan sa ano. Sa manok na nagsasabong. Ayan. So, bakbak.
Dito na muna ako.
May bagong breeding ako dito. Tingnan nyo, GR. Yan oh. No, Zamboanga White. Ayan. Ganda. Ayan. May butiki pa dito sa unahan ng konti.
Saka yung ano, yung tunggo.
Pag pumupunta kayo dito, ito yung makikita nyo. Yan. Para kayong naglalakad sa hardin na para kayong naglalakad sa hardin na maraming mga nagbabantay na kung ano-ano. <laughs> Makikita nyo dyan. Ang ganda kasi dito. Ayun, may baka pa. Sobrang laki, mataba. Tingnan natin yung baka dito. Ayun. Sobrang taba po ng baka. Highway. Ayan. Ayun. Tsaka may gaya rin sa iba, oh. May kawa dyan. Dalawa pa. Puntahan natin yan sa malapit. Sandali. Malapitan natin. Ayan. So, mga malalaking kawa. Dalawa. Ayan. Saka may maliliit na bahay. Ayun. At saka may nagbabantay. Naku, ano yan? Kaastig, kilala niyo ba yan? Hindi ko alam kung ano yun. Ito yung sinabi ni Sir kanina. Inalisan na nila ng tubig. Ispan daw ito. Ayan. Saka may tree house doon, no? Sayang nasira. Ayun, no? Saka may bahay doon, kulay blue at saka green. Yan ang sinabi ni Sir kung magkano yun. Nasabi na niya. Ayan, balikan natin si Kastig doon. Ganda dito, tingnan nyo mga kastig. Talagang mag-i-enjoy kayo pag pumupunta kayo dito. Marami kayong makikita na magagandang tanawin dito. Lalo na yung mga mahilig sa ganito.
Parang galit yata, Kastig. Parang galit siya. Maganda rito, Kastig. Ayun yung bahay sa taas. Ayaw na natin pumunta roon. Makikita naman dito sa camera. Ayan. Tsaka yung mga mahilig magdarasal, wag lang kalimutan. Ayan. Ayan, sobrang ganda. Tingnan natin kung ano yung nasa loob. Ako, may aso dito, Kastig. Kastig. May aso dito. Ayan, pasok tayo sa loob. Tingnan natin kung anong mayroon. Ayan, ang ganda sa loob. Ayan, so dito sa loob, pwede kayo dito. May misa at mga upuan. Ayan. Sabihan nyo lang yung may-ari. Pwede kayo dyan. Sandali. Oo nga, sandali. Kasi maganda rito. Papakita natin lahat. Kasi maganda. Buti na lang hindi nagigising yung malaking leon dito, Kastig. Nakakita ka na ba, Kastig, ng puso na maraming puso? Baka puso lang ng saging alam mo, Kastig. Punta ka dito. Kasi sobrang ganda. Ayan, oh. Ayan, dito kayo daan pagpasok dito. Papunta rito sa kinaroroonan natin. Ayan, hanggang doon. Kastig, punta ka dito. Sobrang dami ng isda. Naku, may buhaya pala dito, Kastig. Malapit ko nang maapakan. Buti na lang hindi magalitin. Buti hindi kinagat yung paa ko. Sandali. Kasi nagtatago lang siya. Pati isda nga, takot sa akin. Iwan ko kung bakit. Ayan oh, ganda dito pag pumupunta kayo. Ayan oh, hanapin niyo yung isda. Ayan. Parang ayaw yata nila sa akin. <laughs> Nagtatago sila lahat ah. May tilapia, may... Iwan ko kung ano ba yung kulay puti at saka pula. Siguro koi yun, koi. Hindi yun syokoy ha, lilinawin <laughs> natin. Isda yan lahat. Ayan. Ayan oh. Ayan.
Kastig, halika dito, may kakaibang ibon. Kulay puti. Eh, kaso ang alam ko kalapati lang, hindi naman ito kalapati. <laughs> Ayan. Siya nga pala mga kaastig, dito sa bandang dulo, may big heart dito sa bandang dulo, makikita nyo yan. Ayan oh. Tsaka may pwede pa ron sa bandang itaas, mag-relax kayo. Pwede kayo dito. Ayan, tsaka mura lang naman kaya sulit po pag pumupunta kayo dito. Hindi nyo pagsisihan. Sobrang ganda kasi. Ayan, lalo na yung na malapit lang dito po sa Aposkahoy. So patungo po ng Claveria. So pwede kayo dumaan dito kahit sandali po para makikita niyo itong magandang lugar na ito. Tsaka malamig po dito, kahit tanghali po malamig dito. Baka sabihin nyo kasi maulan, Kastig. Kahit hindi maulan, talagang malamig dito. Ayan. Halika na. Kastig, tulog ka na ba?
So yun na mga kastig, nakita nyo na dito sa Hidden Paradise. ABSCONDITA est Paradisus. So mga kastig, di ba ang ganda? Yung mahilig pala dito sa ano, yung mga laruan, tulad ng yung mga anak, gusto mo pa nito. At saka, hindi lang mga anak nyo, tayo, gusto mong muni-muni, pwede tayo, katulad ko, ako lang dito sa duyan, kasi matanaw natin yung kalsada. So makita natin minsan, wala yung problema. So yun na, shout out na lang ako sa lahat ng mga subscriber, sa lahat ng mga kapitbahay ko, sa Lada Family, ano yun? Lisondra Family, Ako Family, Cesar Family, Tito Family, Lance Chichi, at saka yung asawa niya, Ansit Family, saka yung Sir Keiichi, at saka yung mga, ano yung tawag sa kanila? Budasoy Group. <laughs> Hello sa inyo, Bakbak, GR, saka yung mga tagupa mo. Ito na tawag ngayon, bumalti rin ng Claveria. So, shout out nga, patuloy si Dingbing Tagulog, yung palagi <laughs> nagsubaybay sa atin. Palagi tayong tinatawag na Kastig. <laughs> Yun ang bagong pangalan ko ngayon, Kastig na. <laughs> Hindi na yung pangalan ko, Mari Kastig na. So, at sa lahat ng mga anak ko na naiwan sa bahay, ito Princess, Kuya James, si Matit, sa mga kasamahan ko sa bahay, si Lily Aljumi, yung palablab namin na si Buringog, at saka yung si, ano, si Mark, at saka yung hindi pa na-mention ko, comment lang kayo down below. Then, don't forget to like ha. At saka, hindi lang mag-like, mag-subscribe na din. At saka, salamat pala dito sa may-ari, sa Hidden Paradise. Hello po sa inyo, attorney, at saka yung asawa mo. Salamat po sa pagtanggap dito. At saka, Sa lahat ng mga, alam ko mayroong hindi pa nag-subscribe sa akin, na nanonood lang, please subscribe nyo naman ako. At saka lahat ng nag-like, nag-share at saka nag-follow ng ating channel sa Marie Goldstar TV. Kahit umulan, mga kaastig, palaban tayo. Kahit nga may ano, medyo may karamdaman pa ako konti, pero patuloy tayo para lang masubaybayan niyo ang ating mga i-upload na video. So, yun lang. Maraming salamat sa Panginoon sa piniyal na buhay niya, at saka sa pagpunta namin dito, nga safe tayo, at saka papunta at saka pauwi. At kung ano mga estado ng ating buhay, mayaman man tayo at mahirap, ulitin ko, huwag lang kalimutan na si God ang sentro ng ating buhay. Siyempre, kayo din mga kaastig, siyempre din kayo namin. At yun lang po, maraming salamat. God bless us.